Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na mga balitang umaabante sa oras na ito. Nasa dalawampu't isang libong pulis ang ipapakalat ng Philippine National Police sa idaraos na State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa July twenty-eight. Sa panayam ng Parekoy, sinabi ni National Capital Region Police Office N C R P O P I O Chief Police Major Hazel Asilo na ibinase nila ito sa posibleng dami ng tao na lalahok sa mga pagkilos. Samantala, dalawang balikbayan box na report ng L W U A patungkol sa Prime Water pagpupulungan ngayong Biyernes. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping. Aileen?
Zeus, nakatakdang pag-usapan ngayong darating na Biyernes sa Malacañang ang report at rekomendasyon ng Local Water Utilities Administration o L W U A kaugnay sa naging resulta ng investigasyon sa reklamo ng mga opisyal ng Bulacan laban sa serbisyo ng Prime Water.
Hindi lamang po.
Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, magkakaroon ng pulong sa palasyo upang pag-usapan kung ano ang dapat na maging solusyon sa report at rekomendasyon ng ahensyang nag-imbestiga sa reklamo laban sa Prime Water. Aaralin anya ng Malacañang ang mga isinumiteng dokumento na kinabilangan ng isang folder at dalawang balik, balikbayan boxes para pag-usapan kung paano maaksyonan ang rekomendasyon. Sinabi ng opisyal na ma- makakaasa ang mga consumer ng Prime Water na hindi tinutulugan ng gobyerno ang reklamong idinulog nila laban sa Prime Water dahil ang isinaalang-alang dito ay ang kapakanan at interes ng publiko. Kasabay nito, sinabi ni Castro na sinimulan na niyang basahin ang folder at mayroon itong ibang nabasa na hindi pa alam ng publiko. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Eileen. Samantala, Anti-Political Dynasty muling inihain sa Kamara. Umaabante sa balita si Abante reporter Jess Suerte. Jess?
Yes, panahon na para matigil ang political dynasty. Ito ang panawagan nila A C Teachers Party List Congressman Antonio Tinio at Kabataan Party List Congressman Rene Luis Co habang muli nilang inihain ang panukalang batas ngayong twentieth Congress. Layunin ng House Bill two oh nine na ipagbawal ang political dynasty sa sistemang politikal sa bansa upang matigil na ang pamumuno ng pare-parehong pamilya. Ayon sa dalawang mambabatas, nagkakaroon ng monopolyo sa political power at halos iisang pamilya na lamang ang humahawak sa kaban ng bayan. Sa mga nagdaang kongreso, laging bigong makalusot ang panukalang batas na ito. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Jess. Samantala, visa-free entry para sa mga Taiwanese national ipinatupad ng Bureau of Immigration. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban. Ryan?
Sus? Sus, epektibo na simula nitong Lunes ang ipinatutupad ng Bureau of Immigration na isang taon na visa-free entry para sa may hawak na Taiwanese passport. Ayon kay Commissioner Joel Anthony Viado, naaayon ito sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na palakasin ang turismo ng Pilipinas at patatagin ang diplomatic reciprocity. Siniguro ni Viado na inaatasan ang lahat ng mga kawani ng B I na nakatalaga sa mga international port na ipatupad ang kautusan alinsunod sa itinatag na mga immigration protocol. Nakalatag din anya sila ng mga pamamaraan para mapadali ang tuloy-tuloy na pagpasok sa Pilipinas ng mga Taiwanese national. Sa ilalim ng Presidential Directive Number P B B M twenty twenty-five fifteen thirty-nine na inisyu noong April three ngayong taon, ay ang mga Tai-, ah, Taiwanese national ay papayagang makapasok sa Pilipinas na hindi na nangangailangan ng visa sa loob ng hanggang fourteen days mula noong araw ng Hulyo ng kasalukuyang taon hanggang sa katapusan ng Hulyo sa twenty twenty-six. Ang reciprocal measure ay sumasalamin sa umiiral na visa-free privilege ng Taiwan para sa mga Pilipino traveler at nagpapahiwatig ng mas malakas na commitment para sa pagpapaus-, ah, pagpapahusay ng people-to-people exchange at re- regional connectivity. Ako si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Para sa iba pang umaabanteng balita, mag-like, follow at subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube at D W A R one four nine four naman sa TikTok, Instagram at X, at mapapanood na rin po tayo sa Sky Cable Channel eighty-five. Ako po ang inyong kaabante, Sus Valdez. Magandang hapon po.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.